Magandang hapon na po mga kaFarmVin. Andito po ulit tayo sa may ating taniman. Kumusta po? Kami naman po ay okay din eh. At kaninang umaga po ay nakatapos na po tayo magtanim dito sa ating taniman ng mais po. Pinagtulungan po namin ni Mami. Ang panahon po natin ay makulimlim po pero hindi pa naulan. Yan oh. Pagkaitim po, sana po ay umulan nang mabasa po itong ating ano, taniman. Yari na po ito oh. Ito po. Hanggang sa baba po okay na po yan. Ay ating lilipat lang po itong ano, ating pandilig din eh. Kanina umaga po, doon po tayo nagdilig po. Pagayon, paikot. Palit-palit po. Katulad po nito, basa po itong nasasakupan ng bilog na ito. Ay ating nilagay sa katabi naman po, doon sa hindi pa dilig. Para po madiligan lahat. Ito po may tanim na mais ay. Ay kumbaga po ito ay ano, malaking bagay po sa atin. Hindi na po tayo nagdidilig ng yung mano-mano po. Habang may ginagawa po tayong iba, may nagdidilig po. Yan oh. Yan. Ganun lang po. Yan, ganyan lang po ang ating gawa. Yan. Malaking bagay po eh. Kapag may ganito. Ito po, basa na kaninang umaga. Ito po, yari na din po yan. May tanim na po mga kaFarmVin ito. Yan. Okay na po. Ito po yung ating nahuli na tinaniman. Bali, update ko na lang po kayo mga kaFarmVin dito sa ating mga tanim na mais po. At ngayong hapon ay update ko po kayo sa ating tanim na sitaw po. Yan, ang gaganda na rin po mga kaFarmVin ng ating tanim na sitaw. Ay, yan ang bilis po, naamlay na. Doon po tayo. Ay, nakakatuwa po. Ito naman po mga mais, okay naman po yan. Oh. Ay, gagarsyatirin po natin yung pagitan sa isang araw po.
Ganda.
Maganda na.
Pagka nagkakamotan.
Yan. Husky oh. Chu, alalaki na pala dito ng ano. Chu, husky, dali, dito, dito, dali. Husky oh. Dito, dali. Dali, husky, dali, dito. Dali, dali, dito. Sumama ka uli eh. Masipag po ito sa mama oh. Si Husky. Yan, si mami po, ang ating kasama. May magandang hapon.
Hello po.
Yun oh. May kaway.
Hello po.
Yan. Nagtatanggal po ng ano, mga palay-palay po sa puno. Ayan, ang bilis may ano.
Maganda pagkalinis.
Oh. Yan, ang laki po.
Para po sinasabi ko mga FarmVin, itong ating tanim na sitaw po, yan ang bilis po oh. Yan, ang gaganda na oh. Ay naamlay na po yan oh. Ah, ah. Halos lahat po yun ay ganyan na. Oh. Ay saglit lang po, ayan ang pagkakabilis pala ng sitaw po. Oh. Yan. At kanina po ay habang tayo po ay ano, balik-balik dito. Tuwing umaga, sa tanghali po, naglalagay po tayo ng mga ano, kahoy na yan. Yan po igayak na. Ay haba na rami oh. Ayan po, naamlay na oh. Oh. Yan, ang bilis po aba. Ay sa isang araw pala ito eh, mabulaklak na. Oh.
Bungi, oh.
Ha?
Bungi.
Alin yung sitaw? Ay, mais. Yan, ang bilis yan oh.
Nadala ang panghulip.
At tayo po mga FarmVin ngayong hapon ay maglilinis na po muna dito. Magagrass cutter po tayo. Ang ating gagamitin po ngayon ay yung tansina po yun oh. Pinalitan po natin dati. Ang gamit po natin ay ano, yung bakal po. Ay pinalitan po natin ito para po mas maganda ang tabas po niyan. Yan po oh, pagkakahaba na po ng amlay. Yan oh. Nakakatuwa na po. Yan, ang bilis pala ng sitaw aba. Yan po oh. Tama-tama ito. Oh. Haba na po. Oh. Bay hanggang ano na po. Bay awang na. Ang ating ano, amlay. Matabas na po tayo mga FarmVin. Ay yun nga po, nakatapos na po tayo magtanim ng mga mais dito sa ating palayan po. Kaya dito naman po tayo sa ating sitawan. Kumbaga po isa-isa lang po ang trabaho. Pinilit po natin tapusin kanina yun. Tapos dito naman po tayo. Siguro pagkatapos po nito sa maisa naman, ganun po. Doon sa kabilang taniman po natin. Sa isang schedule lang po para matrabaho po natin yung ating mga taniman po. Mga tabasan po. Yan, mga ano na po tayo. Tabas na. Maganda nga pala, mais. Mais. Maganda pala ganito. Kaysa talim.
Bale ano po, ayan oh. Hindi pa po tayo nakadalawang tuloy po. Ay biglang lakas po ng ulan. Yan, ay ganda po. Blessing po sa atin yan. Yan oh. Tayo po sisilong muna at kanina yung sobrang init. Mapapasama po tayo. Maya-maya po ulit pag tumila. Ayan, ganda po niyan oh. Sa ating mga mais yan oh. Ah, ganda po. Mamaya-maya pititila yan. Ah, ganda po sa halaman ito. Biglang ulan po oh. Yan po oh, lumalakas oh. Pabor po sa ating mga tanim. Ah, pagtanim na po tayo sa kaingin. Ayan, ang saya ng ibon oh. Nakaligo. Kanina po napakabanas ay kaya pala. Yun po pala yung uulan nga.
Oo, basang-basa na yun.
Ganda na yan. Yan, tila na po mga kaparmbin. Ay, ayos po mga kaparmbin oh. Biglang basa po ang ating halaman oh. Yan oh. Lalong gumarbo. Yeah. Pagkaganda po ng pagkaulang iyon. Salamat naman po na dilig. Oh, mga mais po natin oh. Oh. Yeah, ibasa. Ah, biglang laki po oh. Ito po yung taas na taniman po natin yan oh. Tapos ito po yung ating taniman ng kalabasa. Ah, biglang ganda oh. Ah, katuwa. Yan oh, laki. Yan po, oh. Wala pa pong tanim yan. Ito, yung ating maisan din po. Yan oh.
Ito yung ating unang tanim. Yan po. Maganda paminsan-minsan po ay naulan. Yan po yung ating sitawan. Oh, ay di ba't ano po maganda na nung ating nag-grass cutter. Yan si Mami, me, nag-ano kami.
Nagamasa ng puno.
Nagagamas po ng mga ano, yung
Hindi inabot ng
palay po na sumibol.
talim. Hoy, sus ko, kala natin.
Ah, hindi nabasa.
Hindi basa ang ilalim.
Abay, pero malaking bagay yun. Ah, si Mami po naghuhulip ng, anong hinuhulip mo, me?
Tuyo. Ilagyan ko rin ng bakantin, lagyan ko ng pipino.
Ano nga, pipino? Yan, pipino po, yung kulay green po.
Ay, di rin makain.
Ay, nanghihinayang po dyan sa bakante. Yan po mga bakante, oh. Yan.
Babalaga na rin lang eh.
Eh, yun. Pipino naman po yung kalahok. Ar po yung ating nag-grass cutter, oh. Dadalawang linya pa po ay, oh. Ay, hindi pa natin na tapos hanggang dulo. Yan po. Uutayin po natin. Sayang ang panahon. Yan. Magandang hapon po mga FarmVin. Ay tapos na po itong isang luang natin na grass cutter po. Maganda po pala yung ganun na ang pagitan po natin ng ating tanim na sitaw, pabalagbag po ay ano. Maganda po pala ganun ang pagitan po isang metro, mahigit po. Para pagka grass cutter po ay mabilis po siyang kilusan. Gawa ng naigalaw po natin yung grass cutter ay hindi po masyadong sikip. Ganyan po. Oh. Tapos na po ito. At si mami naman po ay ano, tuloy pa rin po sa paggagahok. Ay hapon na po. Tara me. Ay hanggang diyan. Yan po. Naka, ano, ilan yun si mami? Apat. Nalinya po, naulan na mi.
Balik na eh.
Yan. Kailangan po gagamasan ay tanggalin po yung ano
Hindi man kasi ito naabot ng ano.
ng
Hindi abot ng
grass cutter. Nakadali po ako ng dalawang puno. Hindi po maiwasan ay. Dadalawa naman po.
sabi ko sa iyo, pag makapal ang damo, hindi makikita.
Yan. Hindi yung pag ano ko, pag ganun ba.
Mas,
Pag galaw-galaw. Naganda na po ang ating ano, sitaw. Ay dito po sa pangalawang luwang natin ay nakapag grass cutter na rin po ako. Yan. Nakadalawang ano po tayo, linya. Ay bukas na po ulit tayo mga kaparmbin. Yan, ang ganda naman po ay oh. Pag malinis pala, yan oh. Ay naulan na. Tara me. Ay nadali oh. Ba't kaya? Ba't ano itong ba me?
ano?
Gawa na kay ano?
Ay, ano?
Pinaglalaroan po ng aso. Sayang.
Nahigaan lang yun.
Yan, ang ganda po.
Ito.
Ha?
Ito.
Hindi naman.
Basta.
Bali laang. Oh.
Ako, bilis ko.
Yan, ang ganda na po ng ating sitawan me. Ganyan po ang ating ginawa po.
Sabi ko. Habol kita eh.
Kaya ganun po ang ating ginawa. Yun nga po, ang purpose po nito ay madali tayo maglinis. Yung pagitan po niya, ano, 1 metro pong mahigit.
Apat.
Yan, ang ganda. Yan.
Pag na hindi mainit bukas, abot ko pala ito isang ito ah.
Tamang-tama po.
Ganda rin naman ng nagkaroon siya.
Yan, ang ganda talaga. Pero balis po yan, oh.
Anuin mo daddy yung ano, patik na maliit, mas maaluwan.
Alin? Bakit? Papatikan mo.
Pagka ano gaganunin ko lang, ang tataklob na yun dun sa ano, kabila.
Papatikan daw po ang ano, puno.
Maikli lang ang tangkay. Mas mabilis.
Naulan na po.
Kaya yung ginamasan ko,
Ganda rin ano.
para makita.
Yan. Maganda rin po yung ano,
Mais.
mais po natin. Yun, at tayo po ay uuwi na po. Hapon na.
Malaw ang luang ah.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po mga kaparmbin. Ingat lagi, ingat bless po sa atin lahat. Yan, bye-bye po.
Maluwang-luwang ang aking gamot.